Lalaki po ng ano dito. Oh. Lalaki ng niyog. Yan, bale tayo po nakailang timbo na. Ilang sako na ka? Baka, kaya na baka anim na sako ano to? Kaya ng anim na sako. Oo, pati hanggang din eh. Doon ay kaya na doon ang tatlo. Apat.
Anim na sako, ay kaya.
Lima. Kaanim ari ano.
Kaya.
Kaya ano.
Anim na sako.
Ari pa po. Oh. Dami oh. Yan na po ang ating mga nalawis. <laughs> Ano ito, marunong na rin na ano. Pag natuto ay. Pag natuto. Ah, pag... Ha? Pwede ng pandayo, huwag lang lalayo. <laughs> Pwede ng pandayo, huwag lalalayo. Magaling ka talaga, Ken. <laughs> Pwede na daw pandayo, ay huwag lang lalayo. <laughs> Ah, bumitin pa. Yung mantak bumitin. Nakakagigil. Ay, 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 ay. Walang din. Sumabit. Ka naman tingnan. Ah. Wala, hindi pa nabuwig. Ang salawis po dito, per ano, per kilo. Pag napira po, kumbaga 500 kilo akan nalawis. Halimbawa po ba no, sa ibang labor. Sa time 6, 500 times 6, 3,000 na no. 0.10 po yun. 300 po ang salawis noon. Kaya ho kung tayo makaka 500 kilo, di 300 ang upa sa atin kung tayo mag-aaraw. Ay, ari po na may labor lang tatanggalin.
Tanggal na lang, tatanggalin na ang labor.
Ano to eh?
Tanggalin ang labor.
Tanggalin ng labor, di sulo din ano. Para walang babayaran, wala. Tatlong araw ka ay. Lawit ng dila. Lawit na nga ay. Ayos yun ito yun. Oh. Hanggang doon pa po tayo sa ibaba. Okay. Kami po'y pakyawan na ang trabaho basta tulong-tulong. Magsasako, magsisimot, magsasako po naman. Ito yun. Isang timbon lang ay dalawang sako eh, no? Kulang-kulang.
Aga lang.
Ari na po isang sako. Oh. Padalawa. <clears throat> Ano po, nasa ng kabayo mo?
Iwanan ko muna, dahil po ng daan na eh.
Ay, pagkaganda ng daan dito ah.
Hindi ko nga makita.
Ay, saan ka po ba naroon labak? Ah,
Ha? Yun.
tumawid ka pa ng ilog.
Hindi. Tumawid, ako nagbalik na uli. Sabi parang hindi dito.
Ay, oh, nakagayak na. Yan, bye-bye tabi po. Ay, ganda ng daan.
Tanda ko na.
Oh.
Nung kami nagkuha lupa ay.
Lupa bang?
Kami nagsalak doon.
Ay, oo. Oh, Sinda Edgar ang nag-aano dyan. Ah, nasa lusog. Ano, Edgar? Yari na ito eh. Ba? Ito po na may iba na maghahakot.
Tigas eh. Wala. Lambot-lambot eh. Di marinig.
Hindi mo sisigawan.
Wala.
Pag pala ay, malayo na, hindi maano. Hindi dyan.
Ay, doon po ah. Pag gusto mo po yung may daan doon kabila. Daan ng kabayo.
Lalayo nga ako ay.
Ay, di dito. Ikaw yung kabayo mo, dati sasabit.
Tawanin ko na. Hindi ko makatinda. Nadali pa akong dikter ay.
Pagkakapal nga sa daan eh.
Oh. Taan po, sasabit na.
Meron sa tubigan. Meron sa tubigan.
Kwaldo, sasabit.
Adaan sa ano?
Brownie.
Kaya na. Tumok.
Bakit yung aso mo po ba? Baka na mamaya, wak.
Sige, tika, babay. Babalikan ko. Ah, mayaw ka yun. Pag yung malaki-malaki sahog mo kapuno yun, yung sabi si Kiling ay.
Oh, yung katamtaman lang. Ano po, kuya, ano?
Kiling.
Ay, oh.
Ang laki ng sahog. Ay, magandang daan doon, ano.
Katamtaman laang.
Eh, kati ay.
Ang kapal lang mangangagat, ano po? Duterte.
Eh. Yan yung baka lungga. Eh.
Ha?
Eh.
Walden. Sabit.
Kakay but sa lungga.
Ilan po ba aso ang kasama mo? Ay, yung puti pala magaling sa bayawak.
Mga batok na yun.
Ano kaya? Bayawak yun.
Pero baka lungga. Ayun. Kaya yata ito. Ano ko?
Ha, taka po tutuunan. Ha, hindi po ba rin nangangagat? Aking itutulak po din eh, para mas maalwan.
Nanguutot lang.
Kaya tika mamaya. Sige.
Oh, ba? Ah, ay, gapok pa ata.
Yan.
Talaga po nga sa ako, yun nga.
Saan po ba ang dala nito?
Kaya di nila sumikat mo na usapan namin.
Kay Mantoni. Uy, lalabas mo parang kaunti.
Isakat mo. May malapit sa akin.
Ay, di lang hakbang pa rin yun.
Ay, di sa bunga.
Hindi ah. Hindi lang kami usapan na hindi maputik.
Opo, tika, tika, tika.
Papa, ge.
Oh. Wag mo na ito kapon na inyong malalaking sako. Tika po, Nilo, tika.
Nakapag-ano pa ako ah. Tandaan.
Hanap.
Wala na sa tubig ng bakante.
Hindi po ba nasipa ko, Nilo? Ako ang tutuang. Ha, ha, ha. Makatatadyak at ah.
Huwag mo lang susundutin yan.
Baka sundutin mo yung likodan eh.
Oh, bitaw.
Tawbi.
Tuang, tayo po, taga ano din eh.
Pauwi pa pati tali.
Pauwi ka po ng tanghali.
Ha?
Pauwi ka.
Andiyan naman yung maluto ko.
Apa.
Tingnan mo mamaya. Lungga yun. Pag hindi nasa niyog.
Yung aso.
Bayawak.
Oo nga, hindi. Yung aso kaya nabatok.
Bayawak yun.
Baka naman ako kagatin ng aso mo po.
Hindi, hindi naangkat. Bait yan.
Sip-sip lang.
Batak pa huli, pababa. Yan.
Pala'y sigurado nga ka, ba't kanina pa yun?
Ano na pa yun?
Pagkadating ay, yun po ba'y uling-uli?
Oo.
Op, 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 op.
Hindi. Hindi ka aalis yun dun. Ay baka po naman pag natiktikang wala na umalis na rin yung aso.
Hindi, hindi laya.
Ha?
Hindi laya. Sabi.
Ayun po kahit naiiwanan mo yung ayos. Uuwi na yun pag hindi ka na bumalik, halimbawa. Ba, magaling pala yung aso ngayon.
Mas magaling pa sa tao.
Oo nga, nanghahanting ng bayawak.
Sa English.
<laughs> Ah?
Ba?
Doon.
Sobra.
Ano ba
Pupuntahan ko pala.
Tingnan mo.
English sa bayawak?
Oo, ha?
Komodo.
Awang ko nga, eh. Sisearch natin. Tut, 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 tut.
Lizard.
Hey!
Lizardo. <laughs>
Lizard. Ay, pag tinamad, lazy.
Lizard.
Hey!
Lazy. Pag babae, Daisy.
Yan, naahon lang po diyan. Ah. Pagka kapal ng kugon dito, pwede itong pambubunga yan, oh.
Ah!
Tutungan po ba? Ha? Tukoy mo ba ang daan diyan? Matutukoy mo kaya?
Hey! Ah!
Kiling pa rin.
Hey!
Daan na mag-ula ay. Ay, sa po ko nilo, yan may sulusugin mo lang ay.
Ayos na.
Oh. Ah, pagkakapal ng kugon, pwede pambubong. Ay, sa auto, ako yung maglalawis sa uli. Lalawis na po tayo.
Babalik pa raw.
Oo.
Mga ilang karga.
Ay, hindi ko na tinanong.
Kala ko tapos na.
Hindi. Sabi